So what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel for today's video guys. Ayan, mag-share ako ng panibagong napakagandang place dito sa aming lugar. Pero ito guys, isakop lang to ng ALEGRIA City. The next place is amin ng lugar. Ayan, magkatabi lang kami guys ng Kitcharao, Agusan del Norte. Ayan, so guys, para sa mga mahilig mag-travel vlog, mahilig gumawa ng vlog about magagandang places sa mga lugar nila guys. So isa ako sa mga vlogger na gumagawa ng content for now dahil ayan guys, yun ang naisip natin gawing content. Gagawa tayo ng content about magandang places sa lugar natin. So sa side na part na yun guys, ayan, asan ba yun? Makita ba? Ayan guys, yung falls na yan, kita ba? Kasi ano ako against the light sa kabila. Ayan, makikita mo yung falls na yun, hindi ko sa kabilang part naman guys, ayan, makikita mo yung tubig tabang, lanaw kumbaga guys. So, ito nga pala guys, yung lugar na to is Lumondo Hanging Bridge na sakop ng ALEGRIA, SURIGAO DEL NORTE. So, kasama ko guys yung family ko. Ayun yung brother ko, pinag-voice over ko muna. Ayan. The sadness is, <laughs> may umiyak na guys. <laughs> Umiyak na yung kasama namin. So, shout out Liam J. Ang lakas ng, balik na doon, balik na. Punta kayo doon. Ihatid mo yung mga bata, tapos magpicture ako dito ha. Hatid mo muna ang bata. Ayan, umiyak na yung ano ko. <laughs> Umiyak na yung unlimited naman yata dito. So, malapit lang guys, napakalapit lang buhat sa lugar namin. Ayun, may entrance lang guys, 20 per person. So, mayroon lang silang mga, ang tawag nito, mayroon lang silang mga guidance, no? Kung may kasamang bata. So, pagdating dito sa, pag sumama ang bata, pag nagpunta dito sa hanging bridge, bawal lang maligalig, bawal magtatatalon, bawal magtatakbo. Ayun, yun lang ang sinasabi nila guys. So, mayroon silang mga, ano doon, mga remembrance na mga items guys. Pwede kayong bumili doon. So, nakakalula guys kung hindi ka talaga sanay. Ayan, kasi masyado ano siya, wavy siya guys, no? Para siyang ano, ayan, tingnan mo guys. Dahil cellphone lang ang gamit ko, kaya wavy din yung ating video. Pero okay lang yan guys, at least gagawa tayo ng panibagong memories dito sa lugar natin. Ayan, yung kasama ko guys. Nasaan si Sheena? Tumigil na?
Shout out to Sheena na mahadlokon.
<laughs> Ano, umiyak pa rin? Oo, umiyak pa din.
Oh!
<laughs> <laughs> Umiyak si Sheena, huwag kang sa gilid. Umayos ka, huwag sa gilid. <laughs> Ayan guys, inuulit ko, ito yung lugar kung saan tawagin na Hanging Bridge Surigao del Norte.
Oh.
Ayan, exact name pala niya guys. Lumondo Hanging Bridge, nasakop ng Alegria, Surigao del Norte. So, kasama ko sila, ayon, yung dalawang mga bagets na yon.
Ayusin mo ang kanta.
Ikaw ang masaya, kung ikaw ang
Tawa. Tawa ka dyan.
Huwag masyadong ano.
masaya, kung ikaw ang masaya,
Ayaw.
Yan ang waterfalls guys na
tumawag ka, ha, ha.
Oh, sa gitna ka kasi.
tinatagong-tagong yaman ng Kitcharao o Alegria, Surigao del Norte.
Hadi ko! Mahulog ko!
Yan guys, yan.
Ate Nene, hawigi ko, Ate Nene.
Hawak ka lang dyan.
Sobrang lamig dyan guys. Yung
Malipong ako.
waterfalls na yan guys. Yan, napaka ano niya.
Grabe. <laughs>
Napakalalim guys, oh. Tingnan nyo guys.
Oo, nagpapicture-picture ko.
Oh, sa sobrang lalim.
Si Liam, ah.
Di ba nag-order tayo ng mga late bites?
Mumo na, look!
Ito na, pagkakataon na natin guys.
Wow!
Marami yun.
Ako, Ate Nene, picture ko, Ate Nene.
Mamaya na, mag-video-video muna. Mamaya na ang picture pabalik.
Guys, kasama ko si Liam Boy.
Ay, ate, ayaw
Ayaw!
Yan, Liam Boy.
lagi, te.
Tingin.
<laughs> Wow!
Ayaw lagi, te.
<laughs> Ano, sama pa mo. <laughs> Ayaw. Ayaw dong, bawal ba yan? Ayaw.
Sana yan lang ko nang nagkaon ako legit
Ayaw, ayaw lagi.
Bye, de.
na sa balay.
<laughs>
Napabalik na po ni Ate Nene.
Ha?
Yeah, dito, diretso.
Pabalik na po.
Doon.
Ayaw lagi mo loob-loob ko.
Yo, grabe na.
Magdali na, te.
Uy, bawal kuya, bawal.
Yan, si Mader, bumalik si Mader, oh.
Bawal kuya. <laughs> Adaw mag...
Yan ang sinasabi ni Mader, nagbabayad pa siya, siya pang
Oh Lord, oh Lord, Diyos ko Lord, anak ko.
Kaya
Mag-apo na ta.
Oh Lord, oh Lord, oh Lord.
huwag na mo.
<laughs> Okay na ka mo? <laughs>
Wow.
Ate, sa gilid lang, wag sa ano.
Diretso doon, diretso. Sino gusto magpa-picture dyan sa may salamin?
Ako. <laughs> Wait lang, wait lang.
May salamin dyan guys.
Bago lang ba to?
Takot yung mga kasama ko guys, yung dalawang pamangkin guys.
<laughs>
Takot sila. Wow, ang taas pala niya, no?
Si Sasi dong?
Yung water bridge na yan, no?
Dili pwede pakawalan si Sasi?
Tapos guys, pupunta ako dyan.
Ayaw.
Kasi?
Magbulas.
Oo. Yes. Wow. Asa yung mga kasama ko?
Ay, ito.
Ay, maganda. Maganda, gutom ako pagkahat. Tagutom ako pagkahat. So guys, welcome back again sa aking YouTube channel. Bago ko makalimutan guys, pauwi na kami ngayon. So nandito kami sa Lumondo Hanging Bridge ng Alegria, Surigao del Norte. So bago ang lahat guys, makalimutan ko guys, ayan. Ano ba tawag ng falls na yan? Waterfall.
Lumondo.
Lumondo Waterfall.
Lumondo Waterfalls.
Lumondo Waterfalls. Ayan, ipakita mo na ako, brother. Lumondo Waterfalls dito.
Up.
Banda dito is Alegria, Danao.
Chara, Alegria. Surigao del Norte. Danao.
Diba, Danao? So, yun. Bago ko makalimutan guys, before I forgot guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, Jenny Salubre Vlog. Ay, baka matumba ka. Ayan, ha, shout out sa lahat ng mga subscriber ni Miss Jenny Salubre. Sana madagdagan pa tayo guys nang sa ganon. Ma-reach na natin guys ang dapat nating ma-reach. Opa. <laughs> Panoorin ko guys, shout out Jenny Salubre Vlog, mga followers ko, thank you so much sa patuloy niyong pag-support sa aking vlog. Ayan guys, so sana nagustuhan ninyo yung mga sinishare namin. Ayan, nagustuhan nyo guys yung mga isa sa mga place. Ayan, first, ito muna yung napuntahan namin guys na place, napakaganda, pero nakakalula guys at parang hinihingal ako at nakakagutom.
Extreme challenge talaga.
So, yung kasama namin umiyak na. <laughs> Ayan, thank you so much guys. Sana nagustuhan ninyo. Ayan, thank you so much. Bye everyone. Grabe, grabe ang pawis ko, te.
Ah!
Nagutom ako, nakakagutom pala pumunta doon. <laughs> Grabe.
Oh, shout out sa nagbabantay dito ate. Thank you. Thank you.
Thank you, bye.
Yan.
Dahan-dahan. Dapat may picture ako.
So, ayan guys, thank you so much sa ating brother dyan. So, mega shout out. Super shout out. <laughs> Ayan, super, super shout out sa ating brother na si Jesse Salubre. Ayan, for having me here together with my fam, my mga kaibigan. Oh, so, yun guys, no? Sa part ng video na yan guys, pauwi na kami. Ayan, except na kami yan guys. Super saglit lang kami. I think hindi ko pa na-enjoy masyado. Kaya lang guys, ayan, nag-except na kami dahil may mga kasama kaming mga kids. Ayan, super ligalig, especially Liam J. Ayan, super ligalig. Kaya nag-except na kami dahil hindi ko na-expect na may pupuntahan pa pala kami ibang lugar. Ayan, sinagad na ng brother ko kung saan kami dadalhin. So guys, thank you so much sa lahat ng mga viewers at followers natin, subscribers natin ng aking YouTube channel, Jenny Salubre Vlog. At sana nag-enjoy kayo guys sa ipinamahagi ng panibagong vlog under my YouTube channel. Thank you so much everyone. Enjoy watching!
They say you're only young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only